Nagsimula ng mamahagi ang gobyerno ng ayuda para sa rice retailers na apektado ng price cap sa bigas. Bukod sa ayuda mula sa national government, may inihanda ring tulong para sa kanilang constituents ang ilang lokal na pamahalaan. Si Noel Talacay sa report. Rise and Shine, Noel.
Nagtiyagang pumila si Marwin sa Commonwealth Market sa Quezon City, makakuha lang ng ayuda mula sa Department of Social Welfare and Development. Isa siya sa maliliit na rice retailers sa lungsod na kwalipikado sa Livelihood Assistance Program ng DSWD. 15,000 pesos ang kanyang natanggap. Yun nga lang, maaring hindi raw ito sapat.
Sobrang baba po ng 15K. <laughs> Kasi ang taas po ng bilihin po talaga sa Bulacan.
Tinanggap lang raw niya ang pera para lang makasunod sa Executive Order No. 39 na naglalagay ng price ceiling sa bigas. Sa ilalim nito, hanggang 41 pesos lang ang presyo ng regular milled rice habang 45 pesos sa well-milled rice.
Mangyayari po siguro sa 15K, parang ano lang po siya eh. Maibigay lang po namin sa tao yung 41 tsaka 45 pesos.
Pero tiniyak naman ng DSWD na maaari pang madagdagan ang ayuda. Ipinaliwanag naman ni Secretary Rex Gatchalian kung ano ang naging basihan sa 15,000 pesos na cash assistance.
Well, yun yung maximum ng Sustainable Livelihood Program natin. So yun ang ginamit natin na basis muna. At nag-market check rin yung DTI. Pinag-aaralan na namin at pag-aaralan ng DTI kung paano pa tayo makaka-augment at makakatulong pa sa mga micro rice retailers natin na naapektuhan.
Ayon sa Department of Trade and Industry, sinimula ng programa sa ilang palengke sa Metro Manila. Bukod sa Commonwealth Market, nariyan rin ang Maypajo Market sa Caloocan at Agora Market sa San Juan.
Kagabi, kinausap ko mismo ang may-ari ng Bellagio at sabi ko sa kanya, kailangan natin tulungan ang mga rice retailers dito sa palengke. At napapayag ko po siya na lahat ng rice retailers here in the Agora Market, libre po kayo ng isang buwan ng renta.
Sa Commonwealth Market, aabot sa 397 ang beneficiaries. Tiniyak naman ng Quezon City LGU na tutulungan nila ang mga wala sa kanilang listahan.
Siyempre, baka kung may dumating na mga tao na sinasabi nilang retailer sila, hindi sila napasama, the city government is very open to validating this.
Batay sa tala ng DTI, mahigit 1,000 rice retailers mula sa tatlong lungsod ang unang naisama sa programa. Pero madadagdagan pa ito sa mga susunod na araw depende sa ibibigay na listahan mula sa LGU.
Yung sabi nila ay nagbabayad ng hanggang 100,000 tax payments. Bakit po ito ang pinili muna ng DTI at pinamimigyan? Kasi sila po yung malinis ang papel, nagbabayad ng buwis.
Para sa nais mag-avail ng ayuda, makikita ang mga requirement nito sa official social media accounts ng DTI. Para naman sa hindi napabilang sa listahan ng DTI, maaari rin tumawag sa mga hotline ng ahensya.
Now, itong financial assistance natin or livelihood grants natin, ito naman yung suporta para sa ating mga micro rice retailers.
Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.